A day in my life as a babaeng walang pahinga ho. Two days nga mga mi, wala tayong mini vlog. Kaya naman ito babawi ako sa inyo.
So,
Sorry na agad dahil ang inyong Disney princess ay namao. Ang sakit-sakit talaga ng lalamunan ko mga mi, kaya ipinahinga ko talaga ng two days. Hala, ang O A mo. Kaya naman for today, four minutes nga ang aking mini vlog. Kaya naman panoorin nyo o kahit wag nyo nang panoorin, basta tapusin nyo mga mi.
pasado
ten A M na nga ito mga mi at hindi nga matapos-tapos itong paghihikab ko. Nabilang nyo ba kung ilang beses ako humikab? By the way, panay pa din ang ulan dito sa amin. Kaya naman, ang sarap pa rin gumawa ng mini vlog ay este, ang sarap pa rin humilata. At bago ko umpisahan ang aking mga gawain, ito, ginawan ko nga pala ng oatmeal si C J.
Hinayaan
Ko nga lang sa batang ito ang video, kaya naman nagulat ako nung nakita ko to ay talaga namang napaka-independent na ng batang ito. Hindi niya na nga ako tinawag para kumuha ng tissue.
to
Umagang-umaga pa nga lang nagkakanda aligaga na nga ako sa mga gawain. Inuna ko na nga munang maghiwa ng mga sangkap na gagamitin ko nga sa aking pagluluto mga mi.
bukod
Bukod nga sa nagja-general cleaning tayo mga mi, ay meron nga rin tayong kakayahan na mag-multitasking, ganun. Kahit nga nandyan si Daddy ay talaga namang ipinagpahinga ko siya at pinatulog ko siya para naman makabawi siya sa mga ilang araw na puyat siya.
pa
Para nga pagising niya ay wala na siyang iintindihin pa kundi kumain na lang siya. O, kita nyo yon. Pagkatapos ko nga isalang yung kasirola mga mi, kinuha ko nga din yung mga uniform ni Daddy dahil kailangan ko na nga itong labhan dahil wala na nga siyang uniform. Pero bago ko nga yan isalang sa washing machine, eme, hand wash pala mga mi.
pero
Eh, ginisa ko na nga muna itong mga manok at kamatis. Sinimulan ko na nga rin labhan etong mga uniform ni Daddy.
at pagkatapos
Tapos niyan, bumalik na naman ako dito sa loob para nga lagyan ng tubig itong niluluto ko.
Diyos ko dai
Ge, ginusto mo yan. Go, laban!
And then ito yung pinipindot ko, fry. And then, sineset ko lang siya minsan sa one two, or minsan sa two hundred. Adjustable mga mi. Pwede rin siyang i-timer. Pwede rin siyang timer. Pwede mo rin control yung temperature ng mga meat.
At para naman kay Ma'am si Jenaline, ano daw brand itong aking lutuan? Ang ganda kasi at gusto niya daw.
aw
Astron nga po ang brand nito at ang brand ambassador nito ay si Coco Martin. Hala, uy, ang arte mo!
ang
Dami ngang nakakapansin ng ating induction cooker.
tina
Natanong din ni Mami Rhea Daily Vlog kung saan ko nga ba ito nabili. Last year sa S M ko nga pala ito nabili mga mi.
li
Binalikan ko nga rin pala yung niluluto ko at nilagay ko na din pala yung gulay mga mi.
Me.
Very good nga ang batang makulit dahil sobrang busy ko at tahimik nga lang siya doon.
Nak.
Kikinig talaga yun si C J kapag sinabi kong busy ako at mamaya na kami mag-usap, ganun. Kung hindi nyo kasi naitatanong mga mi, sobrang daldal na talaga ng anak ko as in super duper, ganun. Minsan ako na yung humihingi sa kanya ng stop muna sa kakatanong anak, Diyos ko day. Natapos na nga rin ako sa pagluluto mga mi, eto't magtutupi na naman ako at alam ko sawa na nga kayo sa tupi serye, kaya ito imamagic na natin. Tara, kain po tayo and yun lang muna for today mga mawe.